Yan po yung mga bus na nakapila natin ngayon dito sa Pasay. Good morning, good morning. At pila na naman tayo mga kagulong. Pila na naman tayo. Pila na naman po tayo. Pila-pila na naman tayo. Thank you. May British ah.
Ba't ka nangaling magtitinda ka?
Ha?
Traffic?
Hindi. Okay lang. Pag gantong umuwi ako, hindi ako makapagtitinda niyan.
Juanito, magandang lalaki rin sana eh. Ano yung pagkain dyan? May ice cream kaya dyan?
Dito na tayo sa terminal.
Diretso na tayo, drug test. Isang galaw, hindi pa. May sinama.
Sino? Sino?
Hindi, sisi ko. Kalbo. Sabutan kami niyan. Uy. Uy.
Good. Ay, mga bus na nakapila natin ngayon, mga kagulong. Kompleto. Yan, Matras 88094 San Carlos. Ah, San Clemente pala to. San Clemente yata. Oh, San Clemente nga. Ay, hindi, San Carlos ah. Ba't nagdoble pila sila? Yan.
Basta tayo. Ayan mga gulong, dito na tayo sa terminal. Ate, magandang umaga. Sir, magandang umaga po.
Ya. Ano naman ya? Tapos ka na ya?
Pupunta pa sa taas? Oo. Ayan. Drug test muna tayo. Magandang, magandang, magandang tanghali po mga kagulong. Nandito naman tayo sa Pasay 5 Star Terminal. Ayan. Update, update lang po sa biyahe. At yan, 1114. Shoutout pare. Ayan. Ayan, yung sinusundan niya, 114. Ito, 1007. Ayan. Yan po yung mga pasahero at mga bus na nakapila ngayon dito sa Pasay. Cabanatuan, Bayan SCTEX. San Carlos, Manaoag, Bolinao at Dagupan yung nasa dulo. Ayan. At yan po mga kagulong, update, update na lang po tayo dito sa Pasay.
If you see something suspicious, report it to security without boarding.
Ayan.
Please wait for the buses to pass so we can board buses when maneuvering to the window. Thank you.
At sige po, at update, update na lang tayo dito sa Pasay mga kagulong. Update, update na lang. Ayan. Shout out! Alaminos! <laughs> Ayan. Oh sir, kumusta? Oh, shout out muna kay Vance. <laughs> Ayan. Oh Vance, sakay namin si sir, oh. <laughs> Ayan, kaya pala nagtanong si Vance kahapon. Oo. Oh. Oh, sige sir, salamat. Ayan. Ayan, yan po yung pasahero natin dito na po, mga kagulong sa Pasay. Ayan, paalis na tayo mga gulong dito sa Pasay, paalis na.
Ano, okay na kayo dyan? Ano, okay na kayo? May dala kayong plastic.
Marami pa, marami.
Okay na. Ingat kayo ah.
Taas pa nga eh. Ako nga
Nahilo ko.
Tapos na kanina pa.
Ako nga tinapos ko na yun sa akin. Bukas ko na ipapasa.
Pag kayo nagsuka.
Kanina pa siya nandyan sa garahe. Hindi pala pumunta dito.
Bye-bye na. Love you. Bye-bye. Thank you po.
Ah, bili na kayo, cheeseburger. Wala pang baon dyan sa biyahe, oh. May itlog nilaga.
Ayan na.
Ano,
Bukas na lang. Salamat, salamat.
Pasensya ka na, eh, lalo ako ni Sir Ma'am Jessie.
Kayo po. Bar, sideboard mo.
Ah, cheeseburger, itlog nilaga.
Nirimot.
Eh, wala tayong magagawa eh. Nandiyan na rin yung pasahero.
Andiyan na ba?
Ayun sa likod natin.
Ay, may mga bata.
Oo, ito muna, ito muna.
Andiyan na yung mga bata.
Saan po kayo? Ah, tara. Tara, may nag-sit na to.
Pagaya?
Wala, wala.
Diretso na to, diretso na.
Yan lang. Ah, partner, isa lang si kuya pala iwan.
Ah, sarap.
Yung bagahe ko.
Salamat po kuya.
Sige.
Uy, meron pa pala. Akala ko dala-dala ni kuya yung bag. <laughs> Sa inyo rin pala yun.
5 years.
5 years. Gaano katagal ka ng single?
1 year.
Oh, 1 year?
Are you asking what's the longest I've been single or?
Oh, yeah. Ate Ariel, come on, talk to yourself.
Okay, go, come on, talk to me. What is your favorite color? Pero nakagawa ka na ng pelikula, Joseph? Short films. Like, if you're offering.
Ah, short film pala yung meron. Naghahanap pala sila ng trabaho dito, hindi pala. Nag-a-apply pala sila. Kaya ba yung short film?
I wish.
Personal.
Yeah, like I try to enter like competitions. Yeah. Did I win?
Saya pa naman ang interview namin. Hindi sabi nung ano, yung bus mo, iniwan ka na. Sige, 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 sabi mo.
Kaya siguro, love, it's about time na tanggapin na talaga natin na hindi na babalik si Emma. Ever.
Bus stop po tayo, bus stop.
Halika na, halika.
Tinakpan pa ng plastic sa ulo.
Eh, napalabas to eh.
Bus stop tayo mga kagulong dito sa Maria Amor. Uy! <laughs>
Sige nga kung kaya mo.
Alaminos na ulit tayo. O, <laughs> ayan sila ma'am. Dito tayo ngayon sa Maria Amor mga kagulong. At tayo kakain muna po tayo. Kakain muna tayo. Kain tayo mga kagulong, kain at hindi tayo wala sili. Sili. Oh. Kain muna po tayo, kain tayo, kain. Kaya.
3 in 1 ulit. It's okay. It's Nescafe Sugar-Free. Nescafe Sugar-Free. Huwag na magpigil sa Nescafe Sugar-Free with Stevia. Your sobrang sarap ng kape without sugar. Pwede coffee anytime.
Ito,
Try Nescafe Sugar-Free in original and creamy white.
Santos dito.
Want great hair? May sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with
Sintanda ako sa serbisyo yun eh.
Hmm?
Yung sila yung driver na yun.
Ilan yan yan?
Yung lagi kong kahatawan ng ordinary pa kami. Mga panahon na balasubas pa kami sa daan. <laughs>
Aguilar tayo, Aguilar. Aguilar pa, Aguilar, Aguilar. Okay?
Ha?
Saan?
Di ba sa loob, maraming bakante.
Bata mo, par. Par. Bata mo.
Bye-bye.
Ha?
Bye-bye, bago tulay.
Bye-bye. Bata mo, par.
Eh, munisipyo tayo, munisipyo.
O, 7-Eleven ah.
Pag maraming tricycle po, munisipyo. Kaya bago.
Dala ko doon sa baba.
Ah, dami sasakyan dyan sa tapat. Ah, dito lang at may mga bagahe pa eh. Dito lang sa ano, para matabihan mo. Paparking na naman ako kotse. Galyon! Hello! Bogalyon!
Sir, ingat.
Salamat, salamat. Ano, Vance, kumusta ka na?
Okay lang.
<laughs> Salamat.
Great Taste White. Ngayon, mas creamy at mas makape. Tamang timpla, mas pinasarap. Sa mas pinasarap na Great Taste White. Gising na! Sa sarap ng Nissin Ramen. Yan ang solid great. Imposible? Magic ang kamay ni Mommy. Pagkahaplos, bumubuti po ang ubo at sipon ko.
Hindi ito magic. It's Vicks VapoRub with eucalyptus oil that relieves cough and cold and menthol that relieves body aches and headache. Para sa mahimbing na tulog, Vicks VapoRub.
Mga babad sa pawis. Ang asim niya.
Wala na nga. Ulit.
Ulit.
Bakabak na.
You want great hair. Pero tututsyang-tutsa. May sagot right here. Pantene Supplement Conditioner with Pro Vitamin and Collagen. Smooths out to chunk easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene.
Ano?
Medyo sagad na tayo na halos 11 o'clock na nagsasara ang MRT3 and kailangan ng maintenance time. Pinipilit natin ngayon na from 4:30 a.m.
Kaya, terminal na.
ang pag-umpisa, gagawin natin 4 a.m. Pinipilit ko yun sa
Nangailangan din daw ito ng tulong medikal. Pinaghahanap pa siya sa ngayon, pero ang sabi ng DSWD, oras na matukoy ang kinaroroonan niya, magsasagawa sila ng mga nararapat na hakbang tulad ng pagbibigay sa kanya ng pansamantalang matutuluyan.
Alaminos!
Alaminos City, Philippines.
Ah, may nakita ka ba?
Happy midweek chikahan mga kapuso!
Wala.
All fired up ang Bacolod Chicken Inasal Festival this year.
Yeah, Alaminos. Bagay, bagay.
Kung saan dumayo ang mga bisaya pa sina Prinsesa ng City Jail, stars of Sofia Pablo at Narito ang report ni Adrian Prieto for GMA Regional TV.
Saglit po, saglit, saglit.
Muli na namang naipakita at naipatikim sa mga Bacolodnon ang masarap at ipinagmamalaki nilang Chicken Inasal sa Bacolod Chicken Inasal Festival ngayong 2025.
Ang dahil pambaba.
Karamihan sa mga bisita, hindi na first-timers pero hindi pa rin daw nagbabago feels nang natikman ang inasal.
Kada puli namon di sa Sipalay, diri kami gahapit. Ganamit gid yan namin guro ilang timpla.
Namit gid ang chicken inasal sa Bacolod, the best.
Hindi nagpahuli dyan ang prinsesa ng City Jail Stars na sina Beauty Gonzalez at Sofia Pablo na nag-try na mag-grill itong May 22.
Mga kapuso, nandito tayo ngayon sa City of Smiles para makita ng personal kung paano mag-inasal ang mga taga Bacolod. At ito na nga, ako rin mismo ang magta-try. Kaya ko ini, at kung kaya ni Sofia, kaya ko man ah. Ganito ang pag-ihaw ng inasal kasi hindi nyo ako nakikita sa usok. Ito na ako, mga kapuso!
After mag-grill, oras na para tikman ang inasal na sila mismo ang nag-ihaw.
Bolinao.
This is it, mga kapuso, tilawan na nato ang the best inasal sa Bacolod.
Topic mo, topic.
Ayan.
Inasal ng Bacolod. Happy Chicken Inasal Festival, mga
Mataas ang chance na posibleng baha o landslide.
Bolinao na tayo, Bolinao.
Rin sa tsansa ng localized thunderstorms. Samantala, ayon sa Climate Pag-asa.
Good.
Speaking of working hard,
Ang dahil laglag, oh.
Alam ah. Bagsak ng bagsak eh.
si David na ito ang baho at sa negosyo. Sky's the limit na nga para kay David na hindi nagpakit dahil pinasok na rin niya ang pagiging recording artist na hindi raw niya inakalang gagawin niya.
I never imagined myself to be an artista, to be an actor. So what more yung pagiging recording artist nga po, Tito Lar, di ba? So I think it's a beauty of life. Like I think if you're open to opportunities and if you are hardworking, anything can happen. Achieve anything in life.
Or Santiago activated sa showbiz.
Yan ang alok ng mga embahada ng Saudi Arabia at New Zealand sa mga kwalipikadong Pilipino. Kung paano? It's me, Chino Gaston.
Nais mo ba ng libre ng Arabic o anumang undergraduate o graduate degree sa Middle East? Yan ang alok ng Canadian Embassy Chapter 55 sa mga qualified na Pilipinong estudyante sa kanilang Study in Saudi program. Bukas ang sa lahat, Kristiyano man o Muslim.
Ayan mga kagulong, dito na po tayo sa Bolinao. At natapos na naman ang one way natin. Mamaya po ulit, pang round trip mga kagulong. At maraming maraming po salamat sa inyo lahat at magandang magandang gabi.